Lagay yung ano, no?
Oo.
Ah.
Oo.
Ito, yung dito. Ganda talagang yung professional. Ah. Maraming ililigaw. <laughs> Ganda, oh. Iyon. Galing. Tamang-tama lang. May siwang na konti. Isang magandang buhay, mga farmer. Ang dami na namang absent. Ano nangyari? Lagas na naman tayo, ah.
Yan o,
Uy, kakain kayo, ah. Alay Rizal. Tapos Papa Yam, yung pagpapatungan ng ano ko, yung parang may maliit ko na bird, ano ko doon, cage. Yung ano na lang, hindi, oh, papatungan.
Didikit lang dyan.
Pwede na, ano?
Oo.
Oo.
Mga, ano,
Apat lang naman eh. Tapos doon na yung L-type na sinasabi ko, yung pag ganun-ganon lang na ano.
Patulo na.
Ang ganda nung nalagay yung ano, no?
Oo.
Ah.
Oo.
Ito, yung dito. Ganda talagang yung professional. Ah. Maraming ililigaw. <laughs> Ganda, oh. Di ba? Lang natin mataas yung ano, dapat pala pinaganon ko na para abot mo yung ibon pagkahuhulihin mo. Hindi mataas. Pero okay lang. Nandiyan na yan eh. Niisip ko naman kasi yung maluwag yung liliparan nila na hindi masikip. So, 91.
Kaya. Na. Oh, kasi. Sobra na yan. Yan.
Yan, andito tayo at sa ating mga kalapati, mga ka-farmer. Yan, pumasok. Pumasok din to, oh. Oh, kumusta, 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 kumusta? Tingnan ng mata. Tingnan ang mga may malungkot. Wala, very good. Lipad muna kayo. Sige na, bawal ang tamad. Bawal ang tamad. Lipad na, lipad.
Yun, ang gusto kong lipad. Yan! Sige pa. Oh. Yung mga young bird natin, kinukulong na natin doon sa kabila. Hindi na po tayo naglalagay dito dahil baka masanay na naman. Meron pa tayong mga iwawalay dyan. Diba? Gumaganda na si Bulutong. Ayan. Bulutong, kumusta ka na, Bulutong? Gumaganda si Bulutong. Uy, ikaw, ano ka na? Matanda ka na. Tapos balita pala sa ano ni Rambo, isa ay butas, mga farmer. Ibig sabihin, hindi na nakapag-clock, hindi pa nakauwi. <laughs> Yung isang may tama niya, sabi ko na wag niya nang pilitin eh. Pero tingnan natin, di ba? Makauwi pa rin. Asan ang pusa? Yan ang sinasabi ko. Yung dalawang may itlog dito, kahapon ko lang biglang naisip, sabi ko hindi kaya madali ng pusa. Oo nga, sabi nga ni Rambo, kaya nga sa gabi kuya, bantayan ko, sabi niya, tinitingnan-tingnan ko dahil baka madali. Sabi ko, ano na lang natin, i-cage na lang, hulihin na lang. I-cage na lang natin yan mga farmer. So, sayang, bio pigeon yan. 3K ang isa. <laughs> Tapos may pisa na rin to mga farmer, oh. Kahit naglugon. Kahit naglugon yung nanay, ayan yung hen natin. Oh. Tapos kinakabahan ako, yun nga. Baka may ano eh, baka may pusa na pumasok, pero alam ko isa na lang ang pusa dito. Ayan na lang, oh. Di naman siguro titirahin yan. May mga kalapate ay pang pumasok. Busog siguro pa ito. Pares-pares na sila, buwisit. <laughs> Kaya dapat talaga parang doon ko nare-realize na mas maganda talaga yung nakahiwalay yung hen tsaka cock sa flyer section. So yan ang isa sa naman pag-aaralan natin. Dalawa naman yung ating flyer section. Paghihiwalay na natin yung hen tsaka cock para pag nagpaparonda tayo, hindi sila nagpapares-pares. At least magse-select na lang tayo kung alin ang pagpaparisin natin sa tingin nating maganda. Hindi yung kagaya niyan, magsusyota na eh, halos eh. May mga kanya-kanyang syota na. Yung nakita ko kahapon, nagme-mate na rin. Oh. So, baka mamaya ang mangyari, makapag-produce tayo ng wala na sa quality. 'Di ba? Wala pa nga tayo nasusubukan. Hindi pa tayo pwedeng magparami na magparami.
Tapos ayan mga farmer, na andito pala tayo. Ikabit na pala nila nito. Nakatayo na. Ayan, oh. Ngayon, ayan, oh, ito kakaskasin mo diyan. Dito mo itutulak yung ipot. Diretso. Tapos dito magkakaroon siya ng lagayan pa ng dito sa gitna. Sa gitna. Lagayan ng another pugad. Tapos ito, sabi ko kay Papa Yam, kasi ito sasagarin na din nila pala hanggang dito, ano. Sasagarin na po nila yan. At teka. So magkakaroon pa ng dala. Medyo iikli dito ng konti. Okay lang. Kasi nga colony naman po tayo. Hindi naman natin ikukulong yung kalapati dito. Mostly nakabukas naman yan. So at least nakakalipad sila, no? Yun ang ano natin para hindi stress yung mga ano natin breeder ay colony lang ang gusto ko na ano na breeding. Ayokong ikulong masyado. Nakikita ko parang kawawa naman, ano. Isipin mo ilang buwan ka nakakulong lang na ganyan. At least kung dito, pwede sila magpa-araw, tapos may pagkain sa baba. Then, ano ba tawag dito? Yung ano pa, yung gusto ko kasi yung pugad, magkakat ako ng mga daya-dayami. Pag ano, lalagay ko lang sa isang sulok, sila na maghahakot nung dayami doon sa pugad. Mga farmer, sila yung gagawa ng pugad. Parang more natural ang gagawin natin. Pwede nating ilagay sa isang sulok lang. Tapos sa sila na ang gagawa. Ngayon dito, another set pa ng ano, ng ito hindi na siguro dito makakagawa, ano, dahil may sagabal. Baka ano na lang dito, tungtungan na lang. Mga isang set na lang dito. Sasagad tayo. So ibig sabihin 1, 2, 3, 9 plus 6, 14 plus 1, 2, 3, 4, 18 din pala ang magagawa natin. Oh, 18 din. Dito alanganin na. Alanganin na dito. Hindi na tayo makakagawa dyan.
Kasi kung sasagad tayo dito, tapos ilalayo naman natin, dito tayo sa may side. Kahit dito na, maka ano, okay lang yan eh. Wala namang problema eh. Medyo dikit na tayo dito, walang problema. Okay lang yan. Tapos, in the future, kung just in case na kailanganin pa natin, pwede naman tayo dito. Kaya lang, sisikip, ano? Sisikip ho tayo, sisikip. Ibabaw nito patay. <laughs> Baka may magano yan. Teritoryo. Yan. Pero ito, galing. 91. Ba, lunch time na. Ah, hindi pa daw ano yung manok. <laughs> Ah. Ayun, oh. Mukhang mabibitin pa kami sa plywood, ah. Ito yung sa ano na naman ito, no?
Kabila ko
Oo. Paano sa kabila?
Yung isang ano ko, flyer.
Ah, oo. Gandang tingnan, ano? Pagka mo, no?
Ano?
Ito na lang, last na to. Wala na. Di, ano ko, di ko natansya ng maigi. Dahil ang pinasobra ko pala, di ko natansya yung sa mga perch tsaka yung ano, boxes, marami din ang kinain. Ilan ang kakay? 10. 14. Kulang. Saan butas na?
Yung sinasabi niyo pong lamesa, Papa Yam, na gagawin, kulang tayo nung sinasabi mong pang yung sinepa, no?
Sinepa. Oo.
Ano lang yung sukat po nun? Yung
Mas mahaba na rin kung ilang habang kailangan natin sa ano, lamesa.
para diretso, no?
Hmm.
Kailangan ko pala bumalik doon, ah. Kung haba niya ay 6. 6 na, no?
Oo.
Diretso.
Parang lalampas ng konti sa 6 yung ano, sinepa. Sila mo ang tambing nagkakapila lilis siya kay guys. Lilis yung taram.
Tapos na naman ang hamihan. Nag-speed ng 1,500 yung ano kahapon dahil sa tailwind. Tinulak ng hangin yung ano, yung kalapate, ang <laughs> bilis ng takbo. <laughs> Ganun pala yon. Pagka yung hangin patulak, ang bilis ng kalapate makauwi.
Mabilis ito. <laughs> Swerte.
Pero pag salubong, ano, hirap.
<laughs> Mamalasin na yan.
Oo. <laughs> 1.5 nakakagulat eh. Yan ay pinakamalaking pangbutas natin, ano? Ang bilis mo talaga. Hindi mo na nilalakihan, Nel. Okay na yan.
Hmm.
Ah, hindi mo na ano, ano. Nasa Bicol na siguro si na Ate Abby, ah. Sorsogon. Yun. Galing. Tulog na, Papa Yam?
Yun. Ito yung ginagawa ni Dex. Bali, dalawa. Dinugtungan niya pa ng dalawa. Boy, assemble. Ah. Lilit ng konti itong dalawa, no? Kung nasukat lang natin sana, no? Hindi sa sukat na lang, ano?
Ano kuya?
Hindi na gaanong...
Ito kuya.
Oo. Okay lang. Nandiyan na yun.
Wala siyang ano kuya? Wala siyang ano dito kuya. Hindi maglulundo to.
Hara.
Yan.
Hindi naman.
Hindi naman kuya. Baka lumundo.
Na?
Baka lumundo.
Ilalagay lang naman dito yung ano, pugad niya. Di ba? Eh yung kalapati, napakagaan lang naman eh. Kaya lang siguro katagalan, kaya lang paano mo lalagyan ng ano? Ito siguro.
Ito.
Ay!
Ito pala yun.
Na?
Malaki pala to. Yung plywood. Sinukat ko lang pala yung maliit na plywood. Hindi kasi pala price yung plywood ko eh.
Eh, China eh. May makapal, may ano no.
Oo. Plywood pasok.
Tapos si Junjun po pala ay naggagawa na ng yan na oh, nasa taas na siya. At least ito na. Ito, pahaplusan natin ang kaunting Itong di alam ni Papa Yam, akala niya ito wala na. So sabi ko, lagyan pa rin ito ng ganyan. So ilan ba ang kakasya? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, pwede ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tama, 5. 35 plus yung mga tungtungan. Pwede na yun. Maglalagay pa dito ng isa.
Ano ko, breeder pa rin dyan kuya.
Sabi ko nga kung lalagyan pa ng isa lang,
Hindi siya masikip ng kuya.
kung matatakpan ng ganito, no?
Oo kuya, pilate.
Dito. Pwede naman. Para ma-maximize natin yung ano.
Yung luwang.
Oo. 12. Dadagdagan pa ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di 15 na. Oh. Tapos dito, dalawa pa dito. Pa isa lang to. Alanganin. Kahit isa lang, pwede na. Tatlo. 21 pairs. Ayan na, bago tayo magtapos. Nagloloko na naman itong aking GoPro. <laughs> Nagpaparamdam na naman. Yari na naman tayo. Ah. Pang-apat na to. Pagka, ano to? Ewan ko yung kay Bebe. Pinagawa niya daw. Bagay, gamit na gamit naman. So, hindi na ako magrereklamo sa iyo. Ayan. Tingnan natin tong yun pala eh. Kulang ng pang ano, pang drill daw ata. Iyon. Galing. Tamang-tama lang. May siwang na konti.
Kulangin pa palang steel matting, ano? Ito pa, di ba? Sasara pa ito. Ha? Sobra pa ba? Tapos dito, yung malaki, di na lang naman, ano? Oo nga. Tapos double trapdoor na lang dito. Gusto mong pakawalan yung mga breeder mo. <laughs> Buksan mo na lang to, dyan na lang sila lalabas. Tapos to kahoy na din yan. At least, gumulong na. Yung dito niya, paano natin pakakapitin, ano?
Oo.
Ah, dyan, meron dyan. Ah, okay. Ayan mga farmer, tapusin na natin. Yan na, at least siguro mga 2 linggo pa ito. Tatapos na rin natin. Kasi ang dowels na hinihintay natin ay sana ngayon na ship, ano? Kasi sabi sa akin ni tropa, yung kinukuha ko ng dowels, ngayon daw pipilitin na maipa-ship kasi ipaparush niya nga.
So, ayun, hopefully ay makarating sa atin by Thursday or Wednesday. Tapos yun, magagawa na yung mga ano, mga perch. Medyo matagal lang yung, ewan ko kay Papa Yam kasi yung lalagyan pa natin ng ano yan eh, pintuan ano. Parang sarado, pasara natin. Pero isa na lang. Kasi madalas naman bukas po yun. Yung ating ano ba to? Yung bird cage natin, pang breeder cage natin. Ayan oh. Hindi kaya lumundo, hindi naman lulundo siguro. Ayan, okay na. Update sa ating ginagawang pigeon loft. Lapit nang matapos mga farmers. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Yun oh, di nag-off oh.